Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, meron akong good news sa iyo. Dahil yung bonus na up to 1,500 euros na matagal nang hinihintay, meron na yang decreto attuativo at yan ay magsisimula na. Maige ang bonus na yan dahil kapag ka ang ISEE ay below 15,000 euros, maaari na 1,500 euros ang bonus na ma-avail. Tapos ay mag-i-start na ulit ngayong December 1, 2023 yung isa pa na bonus. Yan naman ay up to 60 euros. Hindi naman kailangan ng ISEE yan. Tapos yan ay online application din. Ipapakita ko din sa iyo, Raga, ang 15 na codici vincenti na nanalo ng 25,000 euros each. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung sakali na ito ang first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaari na makatulong sa iyo? Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na re. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate na mas maayos dito sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan. Pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Unahin muna natin aring 15 na masuswerteng nanalo ng tig 25,000 euros each para sa weekly draw ng Lotteria degli Scontrini sa date na November 23, 2023. Kita mo yung isa, meron lang siyang binayaran, meron lang siyang binili na wala pang 7 euros ay nanalo na siya ng 25,000 euros. Saan ka pa? Take note ha, ang Lotteria degli Scontrini, yan ay hindi isang sugal. Bakit? Dahil wala ka namang tatayaan. Yan ay isa laang na raffle, isang draw na kung saan ay merong mga mananalo. Bibigyan ng incentive yung mga gumagamit ng cashless payment. Para ikaw ay makasali at magkaroon ka din ng chance na ikaw ay manalo doon sa mga susunod na draw, kailangan na ang gagawin mo ay kukuha ka doon sa official website ni Lotteria degli Scontrini ng Codice Lotteria. Tapos ay lagi mong ipapakita ang Codice Lotteria na makukuha mo every time na ikaw ay magbabayad. O kaya naman ay meron kang bibilhin. Siyempre, gaya ng ating binanggit kanina, dapat ay cashless yung payment na gagawin. Para doon sa iba pa ng mga info regarding diyan sa Lotteria degli Scontrini, ay suggest raga na panoorin mo kasi marami na akong mga vlogs na ginawa tungkol diyan, na explain ko na yan. Yung mga links ng mga vlogs na yan ay na andyan sa description para na sa ganun ay hindi mo na hahanapin pa. Next naman na bonus ay isang reminder lang sa iyo Raga dahil malapit na ulit na mag-start yung application online. Malapit na ulit na magsimula yung click day para sa application online ng Bonus Trasporti. Gaya ng sabi sa official website ni Bonus Trasporti, ang click day, yung application online ay magsisimula ulit ngayong December 1, 2023, simula alas 8 ng umaga. Ang budget diyan ay limited na laang dahil nga nang yun laang bumalik na budget na galing doon sa nakalipas na buwan, yun laang ang allotted para diyan. Kaya pabilisan ulit. Ipapaalala ko lang ulit sa iyo Raga na kailangan na ang reddito para ikaw ay maka-avail at magkaroon ng karapatan sa Bonus Trasporti, dapat ay hanggang 20,000 euros ang reddito noong 2022. Hindi kailangan ng ISEE para makapag-apply ng Bonus Trasporti. At ang bonus na iyan ay up to 60 euros pa rin, gaya pa rin ng dati. Kung sakali na mayroong update o kaya naman ay mag-allot ulit sila, magdagdag ulit ng budget para sa Bonus Trasporti, hayaan mo Raga, babalitaan ulit kita. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of 2023 at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa 2024. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na 20 euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in, wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa US o kaya naman ay sa UK, sa Canada, sa UAE, at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ang last naman na bonus sa pag-uusapan natin ay yung bonus na kung saan ay ang limit ng ISEE ay hanggang 50,000 euros. Mas maigi kapag ka mas mababa yung amount ng iyong ISEE dahil mas malaki yung bonus na maaari na matatanggap. Tingnan mo rin table na are. Kapag ka ang ISEE ay mas mababa sa 15,000 euros, kung noong 2022 ang bonus ay up to 600 euros. Samantalang ngayong 2023, mas mataas na yung matatanggap na bonus dahil up to 1,500 Euros na. Pansinin mo din, Raga, na habang nataas yung amount ng ISEE ay nababa naman yung bonus na maaari na ma-avail. Isa pang mainam na balita tungkol sa bonus na iyan, yung bonus na pinag-uusapan natin ngayon ay ang allotted na budget para sa 2023 ay 5 million euros. Samantalang mas madadagdagan pa sa 2024 dahil 8 million euros na ang allotted na budget. Dati-dati kasi noong mga nakalipas na taon, yan ay nandoon pa lang sa tinatawag na experimental stage. Pero ngayon yan ay isang misura strutturale na. Considered na yan na ganyan. Kaya kahit next year ay meron na ring allotted na budget. Ang requirements ng bonus na iyan dapat ay residente sa Italia. Tapos, doon sa panahon, from the time na nag-apply ng bonus na iyan, kailangan ay mayroong valid na ISEE at hindi mas mataas sa 50,000 euros. Tapos ay isang beses lang dapat na makatanggap ng bonus na iyan. Ang bonus na tinutukoy natin, ang bonus na ito na ini-explain ko sa iyo, Raga, ay yung tinatawag na bonus psikologo. Yan ay matagal nang hinihintay. Finally, naglabas na sila ng isang decreto attuativo. Reminder din na kada session or seduta, ang maximum amount na maaari na marimborso o magamit doon sa bonus ay 50 euros each. E kailan naman ang start ng application para sa bonus psikologo? Wala pang exact na date na ina-announce. Although meron ng decreto attuativo na inilabas ang Ministero della Salute, hihintayin pa, kailangan pa na hintayin yung ilalabas na circolare inps para doon sa detailed na info at saka doon sa exact date, doon sa specific instructions kung paano ka mag-apply ng bonus psikologo. Comunque, yan naman ay tuloy na. Hihintay na lang kung kailan ga yung start ng application. Take note din Raga, sa pag-apply ng bonus psikologo, inaasahan na mayroong click day. Kaya yan ay pabilisan din. Hayaan mo Raga, babalitaan ulit kita once na meron ulit tayo ng mga update. Kaya importante, no, kung hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell. Piliin mo yung all para na sa gayon ay lagi kang magiging updated. Wala kang mamimiss na mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na suportahan mo ako diyan sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking Facebook page. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!